Ito, review ito ng mga dating graduate ng K M C C Batch four, yung nakaraang batch. Ito yung feedback nila. Papanoorin ko yung kanilang mga video mga kasosyo. Sama kayo ngayong live na to. Kung nagdadalawang isip pa kayong sumali sa K M C C program, huling batch ko na po ang Batch five na magsisimula sa August five sa Monday. At hopefully makatulong po ito na itong mga video papanoorin natin na, na mga testimony ng mga nakaraang estudyante na makapag-decide po kayo kung sasali kayo sa K M C C or Content Creation Program. Yung one-month program na linunch ko po yung mga nakaraang buwan, kung saan tuturuan ko kayo paano mag-content, lumakas ang loob, gumawa ng mga video para sa inyong sarili at negosyo, para makalaban tayo ng sabayan sa marketing ngayong henerasyon na to, ngayong panahon na to. Panoorin na natin tong feedback ni Kasosyong Ryan, isang estudyante from Batch four. Panoorin natin.
Hello and good day mga kasosyo! So sa video na to ay pag-uusapan natin ano-ano nga ba ang mga reasons kung bakit kailangan mong mag-join sa K M C C program. So kung ngayon lang tayo nagkita at hindi pa tayo magkakilala, ang pangalan ko ay Ryan Noah Castro. Isa akong entrepreneur at isa rin akong teacher. At nandito ako ngayon upang i-share sa'yo kung ano-ano nga ba ang mga magagandang experience na naranasan ko at natutunan ko mula na nag-join ako sa K M C C program. So tapusin mo ang video na to dahil after this ay magkakaroon ka ng idea kung ano nga ba ang K M C C at papaano ito makakatulong sa'yo. Pero bago tayo mag-start mga kasosyo, meron lang akong story, no? Backstory lang. Recently kasi nung nakita ko na nag-advertise si Kasosyong Arvin about K M C C program dun sa ating K M G group, nakita ko na magkakaroon ng malupit na training na si Kasosyong Arvin talaga yung magtuturo. Sabi ko, wow, si Kasosyong Arvin yung magtuturo. Tsaka ang ituturo pa ni Kasosyong Arvin is kung papaano mag- maging isang content creator. So ako personally sa negosyo ko, I know, parang uh, kailangan kong matuto ng content creation. Actually, dapat batch two pa lang, sasali na ako. Pero inobserve ko lang muna dito sa K M G kung ano nga ba yung takbo ng K M C C program. At nakita ko na sa batch four, parang ito na daw yung last. Sabi na si Kasosyong Arvin yung magtuturo. So for me, hindi ko pinalampas yung pagkakataon kasi sabi ko, uh, medyo matagal na rin akong follower ni Kasosyong Arvin. At alam ko kung gaano kalapit yung mga tinuturo ni Kasosyong Arvin pagdating sa mga ganitong bagay. At kapag si Kasosyong Arvin ang tumrabaho, talagang seryoso, talagang malupit, talagang sigurado. Kaya hindi ko na pinalampas, nag-enroll na talaga ako sa K M C C Batch four at sobrang excited ako nung pinakaunang day namin sa Nova Town. Actually, merong dalawang ano, no, way kung paano kayo mag-join sa K M C C, sa kung paano kayo a-attend sa bawat araw. Pwede kayong online, pwede rin namang face-to-face. So malalaman niyo yan mga kasosyo once na nag-join kayo. So tara, start na tayo sa pag-answer ng mga questions. Why you join sa K M C C program? So isa lang naman ang reasons kung bakit ako sumali sa K M C C program. Kasi nakita ko na malaki ang potential ng training na to na pinasimulan nga ni Kasosyong Arvin upang magkaroon ako ng panibagong knowledge and skills na kailangan ko sa negosyo ko and even in my career.
na makakatulong sa akin pagdating sa social media. Lalo na content creation ang ituturo sa atin, napakalaking factor nun, lalo na ito ang trend ngayon mga kasosyo. So yun din ang isang reason talaga kung bakit ako nag-join sa K M C C program. Dahil ayokong mapag-iwanan, lalo na ngayon, nasa digital era na tayo, very important itong mga bagay na to. Yun ang reason kung bakit ako nag-join sa K M C C program. What have you learned special sa K M C C program? So isa lang ang masasabi ko pagdating dyan, matututo kayo dito ng mga malulupit na mga tips and strategy na hinding-hindi po ninyo makikita sa Google. Yan, hindi po Googleable ang mga bagay na matututunan natin once na nag-join po tayo sa K M C C program.
Yung.
At, at yung mga bagay at mga knowledge na yan na makukuha ninyo, for me, is very priceless. Kasi lifetime mo na itong mapapakinabangan. Kaya napaka-importante niyan. Napaka-special din ng mga natutunan ko sa K M C C. Kasi alam naman natin tayo mga entrepreneur, very limited lamang ang time natin. May mga times na pagod talaga tayo. May mga times na makakapaggawa lang tayo ng content pagkatapos ng trabaho natin, pagkatapos ng negosyo natin. Kagaya ngayon, kakasarado lang ng shop ko at ginawa ko itong content na ito, itong video na to. At dahil sa K M C C, nagawa ko itong ganitong klase ng video sa pinakamabilis na time na kaya ko na hindi ako umubos ng oras para matapos ito. So yan ay matututunan nga ninyo kapag kayo ay nag-join sa K M C C program. What transformation you become after you join the K M C C program? Ah, ito, no, honest lang naman ito, no, based sa aking pag-assess sa sarili ko, compare dun sa day one na ako yung nag-join sa K M C C, sa ngayon na almost three weeks na rin kami sa K M C C. Kung ikukumpara ko yung mga content na ginawa ko nung unang weeks and also nung mga hindi pa ako nag-join sa K M C C, compare sa kung ano yung mga ginagawa ko ngayon at mga i-uploads ko pa in the future, malaking bagay talaga at malaking changes yung nangyari sa akin. Very transformative ito kasi matututunan mo yung mga diskarte, yung mga tips, at yung mga paraan na very essential para sa'yo as an entrepreneur na nagsisimula pa lang, no? Dito sa K M C C, makukuha mo po lahat yan. Simulan mo na mag-join para malaman mo rin yon sa sarili mo. What is your new future now? So nakikita ko ang sarili ko siguro mga five to eight years from now while doing content creation, while practicing lahat ng mga natutunan ko dito sa K M C C program. Nakikita ko na possible eh mas maaga akong makakapag-retire sa trabaho ko because of content creation. Baka mas makakapag-focus ako sa negosyo ko at mas mapapalawak ko pa yung access ko dito sa social media era. Napakalaking bagay kasi talaga ng natututunan at matututunan nyo dito sa K M C C program. At bukod pa doon, magkakaroon kayo ng mas maganda, mas malawak na community kung saan lahat ng mga tao na nandun, eh, may mga pangarap na kagaya mo, yung mga magaganda ang ginagawa. So, ayun. Do you recommend K M C C program? Yes, for sure. I will recommend K M C C program dahil kung ikaw ay isang empleyado, kung ikaw ay isang entrepreneur, para sa'yo talaga ang K M C C program. Actually, walang pinipili ang K M C C program. Kahit wala kang trabaho, kahit wala kang negosyo, kahit estudyante ka pa lang, pwedeng-pwede kang mag-join sa K M C C program. At yung mga matututunan mo dito, take note, ay magagamit mo ang habang buhay. Kaya sobra ko nire-recommend ang K M C C program dahil nalaman ko rin mismo sa sarili ko, napatunayan ko na napakaganda, napakalupit at sobrang life-changing ang matututunan mo sa K M C C program. So, ayun nga mga kasosyo, this is not to, uh, promote talaga K M C C program. This is not to sell or ibenta ang program na K M C C, no? Ito ay para lamang po makita ninyo, ma-share ninyo, ma-share ko sa inyo kung ano po talaga ang value at kagandahan ng training na ito. Dahil sobrang excited ako na malaman mo ito bilang isang kasosyo. Makakatulong talaga ito sa'yo at sobra ito makakapag-inspire sa'yo. Hindi dahil pinopromote ko si Kasosyong Arvin, hindi dahil pinopromote ko ang K M C C, but pinopromote kasi natin dito kung paano ka makakapag-start on what you have. At dahil nga sa K M C C, mas mapapalupit mo pa yung start on what you have. Kaya simulan mo na, gawin mo na ito, now na. Kaya sabi nga, kung merong mga bagay na sa tingin mo ay makakabuti sa'yo at makakapagpaganda ng takbo ng buhay mo, simulan mo nang gawin, now na. Message kay Kasosyong Arvin. Yes, yon Kasosyong Arvin. Ah, maraming salamat. Tuloy-tuloy lang tayo at sobrang blessed kami to have you. And alam din naman namin na sobrang blessed ka rin dahil dito kaming mga kasosyo, meron tayong malupit na community, meron tayong na naniniwalaan, start on what you have, bawal tamad, simulan mo na, now na, yung mga bagay na gusto mong gawin. So, maraming salamat Kasosyong Arvin dahil uh, binigyan mo kami ng boost sa aming mga sarili uh, bilang isang entrepreneur na mas ma-improve pa yung mga sarili namin, na huwag mahiyang humarap sa camera, na huwag mahiyang humarap sa tao, na huwag mahiyang expose ang sarili namin sa social media, lalo na kami ay uh, nasa mundo ng entrepreneurship. Maraming salamat kasosyo, to God be the glory. Stay safe palagi. I hope for a healthier body, maging mas malusog ka pa, mas malakas ka pa, mas fit sa bawat araw, dahil maraming marami pang mga kasosyo ang naghihintay at nangangailangan ng mga malulupit na trainings at mga malulupit na value na manggagaling syempre sa malupit na kasosyong Arvin Orubia. Maraming salamat kasosyo. So ayun, maraming salamat mga kasosyo sa pagtapos ng video na ito. I hope na sa video na ito ay nagkaroon ka ng idea, nagkaroon ka ng panibagong information, nagkaroon ka ng inspiration para ituloy mo yung plano mong pag-join sa K M C C program. So possible, ito na yung time, ito na yung sign na mag-join ka sa K M C C. So kung gusto mo na mag-join, excited ka na mag-join, I'm so happy for you. Kita-kits tayo kasosyo. I-message mo na si Kasosyong Arvin at sabihin mo na ang gusto mo na mag-enroll sa K M C C program. Maraming salamat mga kasosyo. More powers to come.
Yung.
Na. Ayan, sabi nga, kung merong
Thank you, Kasosyong Ryan. Thank you sa feedback. Nag-meet kami ni Kasosyong Ryan noong day one. Napakasipag na negosyante rin ni Kasosyong Ryan. Actually, marunong na si Kasosyong Ryan mag-content, ano, nung sumali siya. Magaling-galing na din.
Salamat pa rin sa tiwala kasosyong Ryan. Sa mga hahabol sa K M C C program, mga kasosyo, message lang kayo ngayon. Kasi simula na pala sa Monday. Sa mga may tanong pa, message nyo lang ako mga kasosyo. Ano ba ang K M C C program? Ang K M C C program, isang buwang programa po natin yan. Natuturuan ko kayo mag-content. Ah, kung hindi nyo pa nare-realize na content ang labanan ngayon, yun ang isang dahilan kung bakit hindi pumapalo yung negosyo nyo. Dahil hindi kayo nakakalaban ng maayos sa paggawa ng original content. Hindi na Facebook ads. Original content. Uh, marami pang benepisyo ang paggawa at pag, magi, pagiging maalam sa paggawa ng content, mga kasosyo. At lahat yun babanggitin at ituturo ko sa inyo sa isang buwang programa. Napaka superficial lang ng surface level lang kung ang alam nyo sa pagko-content ay para sumikat o kaya kumita ng, ng, ng pera sa pagko-content, surface level lang yon ng value ng pagko-content. May mga mas malalim pa. At yun ang pipilitin kong idikdik sa utak nyo mga kasosyo. Ano talaga ang impact ng paggawa ng original content. At please, mag-content kayo mga kasosyo. Kung sakali man na talagang wala kayong oras, wala kayong pera, mag-content pa rin kayo. Hindi ko pinagdadamot na maging content creator din kayo. Maging content creator tayo lahat. Lalo na yung mga mabubuti ang puso. Pero kung gusto mong malaman yung mga teknik ko, kung bakit nagagawa kong patapusin sa'yo yung video ko ng maha- pagkahaba-haba ng mga video ko pero natatapos mo, may sekreto kasi ako doon. Hindi yun tsamba. May teknik ako doon na pag nagamit mo yung teknik, ganun na rin yung video mo. Kahit nagsasalita ka lang, aba, bakit entertaining? Bakit hindi nakakaantok? Bakit ang sarap tapusin? Yun ang matututunan mo sa K M C C program at yung iba pa. Sa K M C C program, magagawa mong mag-vlog kahit araw-araw. Kahit wala kang alam sa edit o sa camera, magagawa mo yun. Sa K M C C program din, kahit problemado ka, walang pera, bad trip ka sa buhay nung araw na yon, magagawa mo pa rin makapag-content, which is napakahirap na sitwasyon nating mga negosyante. Kasi in reality, tayo mga negosyante araw-araw problemado. At ang hirap mag-content kung problemado ka. Pero sa, pero sa pitong taon ko ng pagko-content, nasolusyonan ko na rin yan. At ituturo ko rin sa iyo yung sekreto paano mag-content kahit araw-araw ng valuable at kahit na wala ka sa mood.
Dito rin sa K M C C program mga kasosyo, mabebenepisyohan syempre yung business nyo. Makakabenta kayo ng madami sa business nyo at mas mapapapalo nyo yung business nyo. Automatic level two kayo pag natutunan nyo ang pagkukontent mga kasosyo. Cheat che, cheat code che. Kaya eh, basta duma- pumasok kayo sa K M C C program. Hindi nyo need ng bagong camera, hindi nyo need ng camera, hindi nyo need mag- matuto mag-edit, hindi nyo kailangan yan. Akong bahala sa inyo. Hindi nyo need na makapal ang mukha nyo. Ako tatrabaho para maging makapal ang mukha nyo. Tulad ni Kasosyong Celo, napakamahiyain ni Kasosyong Celo. Alam nyo ba yun nung una? Pero ngayon, napaka, napaka-jolly niya na sa video. Congrats Kasosyong Cel, nabasag na yung hiya at takot. thirty days akong bahala sa inyo mga kasosyo. Hindi to recorded video. Ako mismo magtuturo sa inyo. Araw-araw from nine A M to three P M. Kahit busy kayo, umattend lang kayo online. Kahit hindi kita mukha nyo, nakikinig lang kayo, mamamaximize nyo ang lesson. Kahit may ginagawa kayong iba, nagdadrive kayo, nagtatrabaho kayo, nagnenegosyo kayo, hin- lahat may paraan akong ginawa para hindi kayo mahuli sa klase. Kung hindi nyo mapanood, may daily replay tayo. Kung makakapunta kayo sa Nova Town araw-araw, araw-araw nyo ako makakasama. Kung hindi naman, minsan online, minsan pumunta kayo sa Nova Town, pwede. Pero I recommend yung day one at saka yung last day, pumunta kayo sa Nova Town. Yun ang re- I recommend na talagang umattend kayo. The rest, kahit online, walang problema. Sabi ni Kasosyong Giovanni, dalawa ang sinabihan kong mag-enroll Kasosyong Arvin. Sana nakapasok sila. Good luck sa mga kaibigan ko sa batch five. Enjoy nyo lang mga kasosyo. God bless. Ayan. Sana makahabol sila sa, sa available pang slot, Kasosyong Giovanni. Yan. At uh, dito rin sa K M C C program mga kasosyo, kahit senior kayo, kahit O F W, may trabaho o wala, may negosyo o wala, pasok kayo sa K M C C. Magkakanegosyo kayo dito, akong bahala. Ng bago. Kung wala pa kayong business. Epekto, ramdam nyo na kagad yung epekto. Unang araw pa lang, sabi na nga ni Kasosyong Cel, oh, nagulat siya, nakapag-content kagad siya. So day one pa lang, ramdam nyo na kagad yung, yung epekto ng K M C C program. Ano pa yung mga susunod na araw, di ba? Eh, isang buwan nga tayo magkakasama at isang buwan ko kayong tuturuan. Pero kailangan seryoso kayo mga kasosyo. Ah. Seryosohan ang pagko-content. Seryoso ang pagko-content ngayon. Nanonood si Sir Dieter. Sir Dieter Del Rosario. Diyan nag-aaral yung isang anak ko. From batch four si Sir Dieter. May school sila. Thank you sa panonood kasi Sir Dieter. Nanonood din si Kanaog Gemma.
Uh, limited slot lang tayo mga kasosyo. Ilang slot na lang po yung natitira as of this night. Kung hahabol po kayo, ngayon na kayo mag-message, as in ngayon na. At magparehistro na kayo kagad. Hindi na pala last batch kong magtuturo. Actually, last batch na po talaga ng buong K M C C program. Tapos na. Wala nang K M C C program. Okay na yon. Nakalimang batch na akong tinuruan. Ayos na yon. Kasi ayaw nyo ng ibang instructor eh. Anong gag- gagawin ko? Eh di wala nang susunod. Last na ang batch five. Maraming bonus sa loob ng program pero hindi ko na sasabihin. Maraming mabangis na bonus dyan na kahit sabihin ko kasi ngayon dito, hindi nyo maintindihan eh. Pero babaybayin ko yun doon. Maging, magiging malupit kayong content creator dito mga kasosyo. Kung nalulupitan kayo sa paggawa ko ng content, lahat ng technique ko mapapasa ko sa inyo, magiging malupit din kayo. Napabangis ng programa natin mga kasosyo. Pang-negosyante talaga siya. May ibang mga content creation program, pero hindi pang businessman yun. Ito lang ang programa na pang-negosyante talaga. Sa mga maha, sa mga hahabol, message lang kayo dito sa aking Facebook page mga kasosyo. Yan lang muna tayo ngayon.